And good day mga kanyors, so welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog ay panibagong episode na naman, panibago namang vlog yung ating gagawin. So sa likod ko po ayan ay ang bahay ng baboy. Dahil mayroon tayong isang subscriber na nag-support sa atin, nagbigay ng pampuhunan para sa pag-alaga ng baboy. So shout out kay Sir Bry from Florida, USA. Thank you so much for your support. So today's video ay we are going to build a house for our pig for this starting tayo sa pagpa-farm ng baboy. So ito yun guys. So dalawang kwarto yung ating gagawin, dalawang kwarto na pig pen. Yan, maliit lang to. So nasimula na kanina, nakabili na tayo ng simento at saka nung <clears throat> yero for the roofing and flooring. So, yung mga kahoy natin. Yan, thank you for Sir Brian for your support. Ito na po yung simula. So what's up mga kanyors? Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's vlog ay meron po tayong panibagong vlog patungkol sa pag-aalaga ng baboy. So sa aking likuran, yan po yung ating pinapagawa ngayon na baboy, na bahay ng baboy. Dahil mayroon tayong isang subscriber na taga Florida, USA, shout out kay Sir Brian na nag-support sa akin na makapag-umpisa sa pag-alaga ng baboy. Ito po ay isang pangunahing hanapbuhay o pinagkakitaan ng mga tao dito sa amin sa Balon Masbate. Yan Sir Bry, shout out and thank you for your support. So yan ay update namin kayo sa susunod namin ng mga vlog. Yan po yung aming ginagawa na bahay ng baboy.
Are sila guys, ang mga kuan, mga Cobra boy. <laughs> Include ko rin sa vlog. Sa piyak din may nagapinanday. Ambot na siya pinulpog. Guys, so na obra kami sang balay sang baboy. Ay, magluluto tayo ng sili. Wow, sili. <laughs> Guys, mag-harvest tayo guys ng sili. Ihalo natin doon sa sinabawan ng manok. Magtitinula tayo ng manok dahil pakainin natin ang ating mga kasamahan dito sa pagtatrabaho sa kupra at sa bahay ng baboy guys. Yan, harvestin natin to guys. Yan, tataba ng mga sili, libre lang guys, oh. Yung pataba naman dito guys ay ano lang, yung mga pupo ng mga itik at saka manok. Yan guys, meron ng sili, tanglad, may kapayas, papaya, manok talang kulang. Ay, malapit na matapos. Yung hapon matatapos na to. May bubong na, may haligi. Flooring na lang kulang. Yung aking pinsan na siyang gumagawa ng bahay ng baboy. Kape muna, kape. Ikas, kape na. Ayan, may kape kami, may kape. Yan. May tinapay ah. Buhay probinsya.
Yan guys, ilang minuto na lang matapos na. Flooring na lang kulang. Ayan. Puro na yan lahat may bakod. Kaya na lang kulang. Ilang ubos ni Kas, no? Kaya ni, no? Kaya ni maanohon tanan. Flooring na yan guys, at saka yung division. Kasi dalawang ano tayo, dalawang kwarto. One day lang. Ang bilis na tapos. Pinsan ko pala yung gumagawa. Kamera siya. So sunod ko na episode dito ay mag-ano ako, magkukusting kung magkano yung gasto natin mula ng sa mga materyales, sa labor, sa gagamitin natin na biik. At lahat-lahat ng ginasto natin ay ating sasabihin sa vlog. So hindi pa sigurado kung magkano ang biik, ilang magkano ang presyo at ilang biik yung malagay natin dito. So ito lang muna yung nagawa, paggawa muna tayo ng pig pen para pag matapos na lahat ay umpisa na natin yung pag-alaga ng biik dito. Ang ganda ng view dito guys kasi makikita yung fish pond, tapos doon sa likod yung bundok. Yun yung bundok yan. Kaya dito dito mahangin. Napalibutan siya guys ng mga niyog. Yan. So doon nag-ano sila, nagchi-chainsaw sila ng niyog. Bibenta siguro ng may-ari. Yan, matatapos na. Mabilis kasi ito gumawa yung pinsan ko. Mabilis na gumawa kahit bahay ginagawa niya. Yan sa paligid namin, oh.